Yo! Tiradas, boss. So ngayon mga boss, hindi muna tayo mag-E X P Zilong mga boss. Mag-gold lane Zilong muna tayo mga boss. At ang karap ko mga boss, yung Moskov. So sigurado mapalaban tayo dito dahil may kasama yung Moskov dito mga boss. Ah, kaming dalawa dito mga boss, pulahan na kami dito. Pero swerte natin, sinamahan tayo ng ating roam at nabigyan yung kalaban natin M M. Dito, mabigyan na sana namin dito mga boss dahil mabilis mag-respo yung core namin dito. Kaso nakatakas yung dalawa pa dito mga boss, yung ginawa na lang namin, binasag na lang namin yung tore para malaking advantage sa amin. Nabawasan na yung tore ng kalaban. Dito binilisan namin na basagin dahil napauwi yung dalawa dito mga boss. At pagkatapos namin tumabasag mga boss, ah, tamang uh, ano lang tayo, out lang tayo. Dito, hindi ko alam dito mga boss na may nag-abang pa lang sa atin dito. So nakuha tayo ng kalaban dito. Gusto ko na lang sanang isama yung maids na kalaban kaso hindi. Dito, uh, inultihan ko yung maids ng kalaban mga boss kaso nakatakas dito, ikiis ko na lang yung tank nila. Yan, nakakiis tayo ng isa. At dito na pagkatapos natin makakiis mga boss, sigura, ba basag naman tayo ng tore. Yan yung goal natin mga Zilong user. Baba, makabasag na tayo ng uh, pangatlong tore na to mga boss. Lipat tayo sa top lane at pangatlong tore na. At diretso tayo sa pang-apat. Yung pang-apat na tore dahil libre tayo sa lane mga boss. Wala, tahimik yung lane ng kalaban mga boss. Ayan, walang nagbabantay sa kanila. Kaya grab natin yung mga opportunity na wala tayong kalaban. So dito may nakita kong pulahan na dito. Kaya syempre, K S na naman. At makadalawa pa tayo dito mga boss dahil may M M pa dito na napalalim yung M M na kalaban. Yan. So nakadalawa pa tayo. So diretso tayo sa panglimang tore. Nabasa naman ako sa panglimang tore mga boss. Ganyan yung trabaho natin pag Zilong user. Pag malibre, babasag tayo ng tore. Pag kailangan natin tapatan yung kalaban, lalo na yung mga M M, mga mage, kaya kaya natin yan mga Zilong.
An extension of my spirit.
Dito, diretso na naman ako sa top lane mga boss. Dahil pang-anim na bala ko yung pang-anim na tore dito mga boss. Pang-anim na tore ito yung gusto ko dito mabasagin.
Haste leads to folly, and folly to defeat.
Kaso may naka silip sa atin dito. Ayan. Hindi ka na sana pang-anim na tore. Dito na palalim yung Freya dito mga boss kaya nabigyan natin. Gusto ko na sanang isama yung mids nila kaso may ulti pala. Hindi ko na malapitan.
Show me what you're made of!
Boss, malapit na ito magtapos mga boss. Kaya, kaya natin palagan yung Freya mga boss kahit wala tayong ulti.
You need more training.
Tanan, kaya shout out nga pala sa mga nakakampi ko at nakalaban. Sana magkakampi tayo ulit. O sa mga nakalaban ko, tayo magkakampi na naman para magkaalaman kung sino ang magaling. Dito na ito magtapos mga boss. Thank you for watching. God bless.